Hello, good morning. Andito na naman tayo sa Kusina Adventure for today's video. Uh, magluluto ako ng sinigang na ulo ng salmon. Ayan. So, ang preparation ko, ito yung mga gagamiting sangkap para sa pagluluto. Meron tayong mustasa, at uh, miso, at uh, syempre, nandyan yung mga kamatis, sibuyas, sili, at luya. So, samahan nyo ako guys, ipiprepare ko muna tong aking lulutuin ngayong araw. So, ayan na guys, uh, na-prepare ko na yung mga gagamiting sangkap. Uh, nahiwa ko na yung luya at sibuyas, kamatis. So, ayan. Papainit na tayo ng uh, mantika para igisa yung mga sangkap. Ayan, naglagay na ako ng mantika sa kaserola. Pinapainit lang natin para magisa na itong sibuyas at uh, luya. Ayan po, ginigisa ko na po yung sibuyas. Maya maya lang ay susunod na natin itong uh, luya. So, medyo maingay itong ano namin, itong exhaust. So, ayan, ito na ang luya para walang lansa yung isda. Kaya dapat may kasamang luya para hindi malansa itong lulutuin ng salmon. Ayan. Ngayon naman, isusunod natin itong kamatis sa paggisa. Ayan. Uh, halo-haloin natin hanggang sa lumambot itong kamatis. Ito po yung ano, ah, sinigang na ulo ng salmon sa ayan. Maya-maya ng konti, uh, pag medyo nalusaw na itong ano, sasagay, lalagay na natin itong miso. Gigisa rin natin to bago natin siya lagyan ng tubig. Sabay natin sa paggisa. So, hanggang sa miso ng ulo ng salmon. So, ayan, medyo malambot na yung kamatis. Uh, susunod na natin ilagay yung Soup. Yan, igigisa. Isama natin ito sa igigisa eh. Ito siya. Oh. Lalagay na natin siya. Ayan siya. Sama mo rin sa gisa. Pag medyo, ayan na, ganyan na, uh, lalagyan natin siya ng tubig. Diba? Maglalasa na po yan. So, ayan, lalagyan na natin siyang tubig. At hayaan natin kumulo. Ayan siya. So, depende sa sabaw kung gaano karami sabaw ang gusto nyo. So, ayan. Konti muna nilagay ko. Dadagdagan ko na lang maya maya. Ayan, dinagdagan ko sabaw. So, hayaan natin siyang kumulo. Pag uh, medyo kumulo na, titimplahan ko na ng mga pampalasa. Nakaantabay itong uh, salmon. Uh, ulo ng salmon na ilalagay ko doon. Pati itong mga sangkap. So, hintayin ko munang kumulo yung ano, yung sabaw. At saka natin timplahan. Timplahan na natin ng pampalasa. Ito, patis. Kumulo na siya. So, lagyan na natin siya ng mga pampalasa. Ayan na siya. Ngayon naman, lalagay ko tong original sinigang sa sampalok. So, depende sa inyo kung gaano kaasim ang gusto nyo. Ako, sinusukat ko eh. So, hindi ko muna nilalahat. Titik, titikman natin kung maasim ba o hindi. Lagyan na muna natin yung sili. Ayan. Ayan.
Ah, ah, ilalagay ko na tong ulo ng salmon sa ating nilulutong ano, sigang. Ayan. Mm-hmm. Ayan na. Mm. Ayan na. Ayan natin siya maluto. Ayan. Mm, ayan siya. Pakuluan natin siya hanggang sa maluto. At uh, panghuli na yung mustasa. Hintayin na lang natin siya maluto. Kumulo. Yan na ang finished product ng sinigang na ulo ng salmon. So, kain tayo guys. Ayan.